Hindi man lang niya nakita yung anak namin. Three weeks na lang eh. Tagal-tagal namin pinangarap magkaanak.
Ilang taon kayo bago nagkaanak?
Ten years po.
Hindi na inabutan ng Pinoy caregiver na si Paul Castelvi ang inaasam-asam na anak matapos siya mapabilang sa apat na Pinoy migrant workers na pinatay ng grupong Hamas noong October seven. Kwento ng kanyang asawang si Jovelle, hindi agad nahanap ang katawan ni Paul at ilang araw pa niya bago nalaman na wala na ang asawa.
Tapos ayaw ko pa rin po maniwala. Sabi ko, gusto ko makita yung asawa ko. Kaso po yung pictures lang muna yung pinakita sa akin. Tapos nakilala ko lang po dahil sa tattoo, yung tattoo ng pangalan ko.
At dahil hindi na makilala ang katawan ni Paul, ipinakremate na lamang niya ito at iuwi ngayong Disyembre. Mag-isa niya ngayon itinataguyod ang mag-iisang buwan pa lang na anak na lalaki. Nakipagkita ang Operation Blessing kay Jovelle para makiramay at magbigay ng psychosocial intervention. Maliban dito, nagbigay rin ng Operation Blessing ng diapers, gatas at iba pang supply para sa kanilang anak. Tuloy-tuloy pa rin ang sanib puwersang pagtulong ng Operation Blessing at C B N Israel sa mga naapektuhan ng giyera. Araw-araw ay nagbibigay ang grupo ng pagkain sa mga pamilyang internally displaced, habang nakahanda na ang tulong sa mga iba pang migrant workers sa Israel.
Naging daan rin ito para tanggapin ni Jovelle si Jesus bilang kanyang Diyos at tagapagligtas, na kanyang makakasama sa tuwing siya ay mangungulila sa kanyang asawang si Paul.